Ah, uh, nag-crisis, nag-crisis nga pala sa ano mga boss, sa abaca twine. So, sana meron ng stocks, madam. Opay, abaka, madam.
Dakoy bilin na.
Anak kay ay salamat.
Mahal.
Pila ka buok na?
Tulo.
Pilang mahala? <laughs> Okay ra.
Ay man do.
Kisa to sa pikas one thousand.
Gitaguan lagi niya kay na.
Kisa to sa pikas one thousand. Okay ra eh. Paano tanana?
Oh.
Gandang morning mga boss. Yan, nakaikot na doon. Meron ng bound to Luway. Tsaka meron na tayong i-deliver po doon sa terminal ng bus para kay order ni Silso Halasan, ang kanyang regular size belly. Kaya ito na nating mag-delivery sa uh, meron tayong bibilihin mga boss, yung uh, Bibi Chinso po para sa Papa ni Tulindoy. Para din magamit natin dyan later pag uwi natin, mga kahoy na yan. Putulin natin maiksi para ma ano ko doon, gato-gato natin doon sa litsunan. Bukas nga pala isa meron tayong four heads. So papasok si Yunads. Sa ngayon isa doon sa dagat po, malangoy. Naga ano po, sisid ng uh, seashells. So sana lang meron siyang mahatid dito para makabili tayo ng pangulam. Yun yung hanap buhay ni Yunads mga boss. Minsan din namamasada. May kanyang tricab. And uh, lahat po ng delivery dito sa, sa kanya po yan mga boss. Pag may deliver na litson. Pero ngayong nasa dagat siya, sa kami muna. So mamaya natin lapitan yung uh, litson po kapag ka maahon na. Binabantayan na ni Omar. Kuya rin mo da? Salang na sa belly. Lingas daw si Omar doon mga boss. Si, widan yung baga jod. Para kay Boss Silso Halasan, shout out.
Ta, bawa na na to. Ha? Dala niyo na to. May na lang na inig ko ana.
Kinsay mo, kinsay mo admit?
one hundred.
Ano kung manghod? Oy.
Suman.
Mo na kinsa mo tadi ka ba?
Di, balo na niya.
Ila na.
Ayo.
Bago ka dito.
Ha?
Tayo. Dali kay gani.
Ila ha?
Asa ko na
Hmm, kanira. Kanira. Suman. Eh, nagtagas ko ba sa? Oh. Wala sa butchok, masok. Salang na rin sa belly mga boss. Ha? Ito lang. Okay. Kaya ating finished product mga boss. Tayo ay mag-deliver no. Ito ay uh, worth seven thousand. Nasa twenty-one to twenty-two kilos yung live weight nito mga boss. Crossbreed. Hindi yan ay lunch time. So dapat mga eleven. Ando na yon dahil uh, one hour to three hours goods pa yung balat dyan. Depende na lang kung uh, walang punit. Kapag ganitong walang punit ay sigurado tayo dyan na pasok tayo sa oras, sa ano po, malutong pa na oras mga boss. one hour to three hours. Vamos, vamos, vamos. Kanad. Tapos mag-deliver pa tayo sa ano mga boss, sa uh, terminal later. Sa belly natin.
Nga, uh, diretso na tayo sa ano mga boss, sa shop ng mga chinso para yun nga tayo'y makabili na, na mahahatid na natin doon sa bukid sa Papa ni Glenn Tolindoy. Hindi pa namin naputol yan. So andyan si Omar, uh, bantay sa belly. Iba na, palaihi. Ah, ran? Ah. So nakapag-drop na tayo ng ating uh, litson mga boss. Yan. Gina. Fried chicken. Para rin kay Butchok. Albor Public Market. Okay. Sakto mga boss, dahil luto na rin yung belly po. Naibalot na ni Omar. Yan, meron pa tayong isa mamayang hapon. Small size. Yan. Kahit pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, at least meron. Survival mga boss. Sa panahon na ang ano po, off season. Yan. Sana weekend tayo ay uh, babawi po. Marami-rami tayo weekend. Tsaka bukas, uh, four to five heads. Yan. Pumapatak na mga boss. Ulan. Kapal ng ano, ulap. So dahil eleven thirty pa ho, ano na twelve noon yung aming meet up. Di ko na sasayangin yung time. Uh, diretso na ako dito sa dito muna tayo sa Dao Public Market para doon sa mga ricados natin. Sakto yung delivery mga boss sa Dao District. Na malapit lang tayo dito sa ano po, yung meet up namin malapit yung terminal, isa malapit lang sa public market. So sakto-sakto. Walang oras na masasayang. Okay. Yung ating belly. Amoy na amoy ko na ang bango po.
Ah, nag-crisis, nag-crisis nga pala sa ano mga boss, sa abaca twine. So, sana meron ng stocks, madam. Papay abaka, madam.
Dakoy di bilin na.
Ana kay ay salamat.
Mahal.
Pila ka buok na?
Tulo.
Pilang mahala? <laughs> Okay ra.
Ay man do.
Kaysa to sa pikas one thousand.
Gitaguan lagi niya kay na.
Kaysa to sa pikas one thousand. Okay ra eh. Paano tanana? So, basta ka bag ahos, boss. Salamat ka na abaka. Paminta pod balik. Hmm. Ang talong. Na. Gani kay nanay abaka oh.
Ha?
Gani kay nanay abaka.
Alagi isa sa kay niya.
Basta yung ulan. Nag-iba pala yung meet up namin ni ano boss, Silso, dahil maulan po. Ako na lang yung lumapit sa kanya.
Na, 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 nahirapan na, nahirapan.
Oy!
Ma, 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 magkano?
Nahirapan. one nine fifty.
One, one nine.
No. fifty.
Okay.
Isa ko sa Sinsilyo. Pareha ng delivery kay ikaw man.
Okay, eh, sa, eh, salamat, salamat.
<laughs> Oh. Oh, salamat, salamat.
Ah.
Bossing. Hey, boss. Dahil natapos na yung dahil natapos na yung delivery this morning, ah. Diretso na tayo doon sa nagtitinda ng chainsaw mga boss. Malapit lang. Doon sa Goodyear tayo bibili. Sir Pitik, meron silang mga ano doon. Mga display. Ito ma'am no?
Kasi mo M S two fifty, kani?
Oh, kana. Pila na?
twenty-six thousand six hundred.
Pila?
twenty-six thousand.
twenty-six? Hmm. G C K?
Hmm.
Hmm.
So, salamat at uh, nareserbahan tayo ni Madam ng abaka. Meron tayong uh, three hundred pieces mga boss. Kasi uh, nagkulang po nung nakaraang linggo. Nahirapan kami maghanap na meron nga kaming nabili pero medyo mahal. Madami sa medyo less. So, salamat at uh, nagtabi sila para sa amin sa taga El LETSONEROS po. Thank you, Madam. So, di mo Hmm?
Budio. Budio.
Di ba ito mo?
Budio.
Di ba di?
Bye kemana?
Hmm, nya.
Mani.
Pick up niya alas sais.
Pupunta ko mo.
So yan, bukas maga-maga kaming magkatay mga boss. Para sa mga afternoon orders. Wala yung iba nating mga kasamahan dito dahil uh, yun nga, uh, merong mga ano po sila ginagawa. Hindi naman gaanong busy dito sa bahay Lechonan. On weekend po mag uh, sama-sama ulit kami. So hanggang dito na lang po sa araw na ito at isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!